Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon. Top NPA leader patay sa engkwentro sa Surigao del Sur. Dalawang sibilyan sugatan sa pagsabog sa Maguindanao del Sur. Babaeng may dalang 1.65 million pesos na cash naharang sa checkpoint sa Nueva Ecija. Posible umanong gamitin ang pera sa vote buying.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang mataas na leader ng New People's Army o NPA sa armadong engkwentro sa Barangay Rajah Cabungsuan, Lingig, Surigao del Sur nitong Sabado. Nakasagupa ng mga tauhan ng 67th Infantry Battalion ang rebeldeng grupo sa Sitio Mendezona na nagresulta sa pagkasawi ni alias Albert Sarhona Chavez alias Aldrin, commanding officer ng RSDG Jaguar ng SMRC. Narecover din sa lugar ang isang M16 rifle at ammunition. Nanawagan naman ng 10th Infantry Division ng Philippine Army sa mga nalalabing miyembro ng rebeldeng grupo na magbaba ng armas at pakinabangan ang tulong ng gobyerno. Sugatan ang dalawang sibilyan matapos ang pagsabog sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur noong Sabado, Mayo 10. Batay sa inisyal na ulat, isang M79 grenade launcher ang sumabog sa harap ng gasolinahan na pagmamay-ari umano ng kasalukuyang alkalde ng nasabing bayan na si Dato Ahmad Ampatuan. Sugatan ang isang 40 anyos na tindero at isang 13 anyos na bata matapos masabugan. Iniimbestigahan na ang insidente para matukoy ang may kagagawan sa krimen. Naharang sa checkpoint sa West Poblacion, Science City of Muñoz, Nueva Ecija, ang isang babae mula Talavera na may bitbit na 1.65 million pesos na cash. Ayon sa Muñoz Municipal Police Station, iginiit ng 38 anyos na suspect na sa kanya ang pera, ngunit wala itong maipakitang dokumento kaugnay nito. Dagdag pa ng pulisya, posibleng gagamitin ang pera para pondohan ng vote buying. Alinsunod sa COMELEC Resolution No. 11104, ipinagbabawal ang pagdadala ng malaking halaga ng perang hihigit sa 500,000 pesos sa panahon ng halalan maliban kung ito ay may kaukulang dokumento. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.